Po, kasama po natin ngayon, uh, Senator, si Mister Gerald Santos, kasama po ang ating uh, si Attorney Ferdinand Topacio.
Yes po. Good morning po, Your Honors po.
Okay, I heard that uh, only in Facebook, huh? I heard your uh, rants in, uh, I read your rants in Facebook, no?
Yes po.
What happened? This happened two thousand five, am I correct?
Yes po.
You're only fifteen years old?
Yes po, Your Honor.
Oh.
Uh, um, yes, uh, two thousand five po nangyari and uh, nilabas ko po ito noong twenty ten.
Ano yung telepono? Oh, oh, uh, why did it take you five years?
Uh, dahil po sa takot po, sa kahihiyan, dahil po nung time na yon ay hindi pa naman po katulad ng panahon po ngayon na uh, mas open na po ang lahat.
You, you should have filed the complaint uh, immediately after that you were sexually harassed.
And uh, ang nangyari po kasi noon, Your Honor, ay uh, well, gusto po namin mag-pursue ng legal action, but uh, yung nakausap po naming lawyer at that time, parang uh, tapos na raw po yung prescription period.
Okay, assuming that you filed the complaint uh, uh, with G M A, correct?
Yes po.
In five years after, uh, did the G M A seven take action on it?
Yes po. Uh, wala pong clear na, na resolution po na nakarating po sa amin.
You, you sure? I have a copy here
Opo, ah,
that they uh, suspended and terminated the services of uh, the one who sexually harassed you.
uh, pati po ako inalis po nila.
At hindi na nakabalik. Hindi siya na nakabalik. I will not mention the name already because you know, you know his name, of course.
And yes po. Uh,
But what I'm saying is that uh, G M A seven took action on it. Took ac- uh, action on your complaint. Diba you wrote uh, Duavit, correct?
yes po, and uh, Attorney Felipe Gozon po.
Then you wrote uh, Mister At- Attorney Gozon, Felipe Gozon. Oh, inaksyonan, inaksyonan nila, terminate yung services nung, nung musical director. Correct?
Yes po.
Oh.
Uh, ang nangyari nga lang po ay uh, kasi po uh, yung musical director po na ito ay connected po sa mga ibang executives po dun sa loob. So ako po ay na, napag-initan po dun sa loob. Uh, so kahit na kumbaga naalis, naalis nga po siya, naalis din po ako sa network. Uh, yun po yung uh, nangyari po, Your Honor.
O, diba, humingi ka rin ng release, di ba? Humingi ka ng release sa G M A, correct?
Uh, release po sa G M A Artist Center at that time.
Yes, yes, yes.
But we wanted po na maging under G M A itself.
Hmm. I have a copy here of uh, determination, the document, terminating the person who harassed you. And it was signed by the Senior Vice President, Entertainment T V, Wilma Galvante.
Oh.
Hindi po nakarating po sa amin yan, Your Honor.
Oh, you want me to you want me to provide a copy?
Hindi po talaga, ano po.
You want me to provide a copy? <laughs> Ayan, oh.
Ah, sorry po.
Ibig sabihin, hindi mo alam na inaksyon na ng G M A seven.
Ah, nabalitaan ko lamang po na wala na po siya sa G M A. But since wala po kaming na, na receive na official na yan po, yung letter na resolution po, ay kasi nababalitaan po namin na nakakapag, ah, musical director pa rin siya sa mga shows, sa mga concerts.
Tapos sinang sinasabi mo, banned ka na raw sa G M A seven. Eh, eh, is that correct?
Ah, hindi po, I'm banned po sa entertainment, ah, department po. Dahil po yung, yung, mga, yung may kaibigan po siya dito sa entertainment department na hanggang ngayon po ay galit po sa akin. Kaya hindi po ako makapasok po sa entertainment department. But sa ano po, sa news, sa mga news departments po, sa, sa mga game shows ay nakakapag-guest po ako.
Hindi, pero yeah, pero hindi, hindi ka ano totally banned doon sa network, di ba?
But yes po, ah, hindi ko po sinabi na totally banned po ako. Bale, ayun po, nilinaw ko din po naman yun sa, dun po sa nilabas ko pong, ah, video.
Hmm. So, what do you want to, ba't ka pumunta rito sa Senate?
Ah, yun po, ah, Your Honors, ah, actually, ako po ay, ay hindi po naharas, hindi po na-abuse.
I thought you were harassed.
Ako, ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor.
Yung musical director?
Yes po.
Kasi there, there are, there are a lot of definitions of rape, you know. How did you say it's rape?
Handa po akong ikwento po dito yung nangyari. Pero ako po ay natatakot na baka po ako po ay, ah, balikan po ng mga taong ito. Kung, kung ano po, ihingi po ako ng tulong po sa inyo, ah, Senator Jinggoy and, ah, Senator Robin, na ako po ay para magkaroon po ako ng, ng lakas ng loob para po mai masabi po ito, itong story ko po. For nineteen years, for nineteen years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan. Hindi ko...
Dahil hiyang-hiya po talaga ako, lalo na po nung panahon na yon dahil nung, nung dinulog ko nga po ito noon, yung mga nandun po sa loob ay parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi uh, kalakaran yan dito. Nililabel pa po nila ako na homophobic daw ako kaya, kaya ako nirereklamo yung tao. I was only fifteen years old at that time, Your Honors. So wala po talaga akong lakas ng loob. Nung mangyari po yung, yung, yung pang-abuso po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. Contestant pa lang po ako noon and may, may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad. Even nung sinabi ko po sa parents ko yan, galit na galit po sila. Iyak na lang po kami ng iyak. Particularly yung lolo ko po. Kinamatayan na nga po ng lolo ko yan dahil sa, sa sama ng loob niya. Two years after, namatay po yung lolo ko kasi sa sama ng loob na po dyan. Kasi hindi po nga na, hindi po ako nabigyan ng katarungan po sa nangyari po sa akin.
Okay, uh, D O J, what, what are the legal, uh, remedies that, uh, Mister Santos can avail, considering the circumstances or statements he just gave? Kasi, uh, is there a prescriptive period sa rape?
Um, uh, sir, yes.
Ilang taon?
I think, sir, it's twenty years, but um, I'll, I'll check po because um, he is a minor when the crime was committed. So baka po uh, mas matagal po yung prescriptive period niya. But but mo, uh, for grave offenses po, it's twenty years na pwede pa siyang mag-file.
Are you contemplating, oh, Mister Santos, are you contemplating of, of filing charges against the
I'll check po the exact years po.
Yes po.
MusicalDirector?
Yes po, Your Honor.
Even though, uh,
Kasi ang, ang tagal ko na po talagang gusto po itong, kaya lang natatakot po talaga ako and wala po akong means. Kaya Your Honor, ako po ay <laughs> naniniklod po ako sa inyo. Natulungan niyo po ako kasi ang tagal ko na po nitong tinago lang po sa ano ko po eh. Yung, af- yung after po nung
no, that's why we are,
yung after po nung nagreklamo kami sa G M A, nung natanggal po ako sa G M A, Talagang halos gumapang po ako, gumapang po kami para lang mabuhay yung karir ko. Kami po ng manager ko, nandito po yung manager ko, si, si Kuya Kokoy.
That's why we are here uh, investigating in aid of legislation. Kasi I've heard, being uh, members of showbiz, together with Senator Robin, this, ha- this, this has been uh, prevalent since the nineties. That's why we're crafting, we're going to submit, eh, maybe the committee of uh, Senator Robin is going to submit a committee re- report with regard para matigil na itong uh, sexual harassment within the uh, uh, movie industry. This has been uh, going on since uh, early nineties.
Opo, yes po. Opo, nung, yun po, nung mangyari yun.
At hindi lang lalaki ah. Pati babae. Pati babae, hindi lang lalaki.
Yun po, sobrang gumapang po kami. And nagpasalamat na lang po talaga ako na yung mga interviews ko po actually nung sinasabi kong par- marami pong beses na gusto ko sumuko na kasi dumating po talaga sa point na parang gusto ko na rin pong tapusin po yung buhay ko kasi po ako rin po yung breadwinner ng family ko. So, hirap na hirap po talaga ako kung paano ko po itataguyod pa rin yung family ko na napigilan po yung mga opportunities po sa akin.
Eh, kumusta, kumusta naman ang career mo ngayon?
Sa ngayon po, wala po akong
Simula nung umalis ka sa G M A seven, di ba lumipat ka sa T V five? You were asking for a, uh, you were asking for a release from, uh, G M A seven, correct?
T V five po ako pero yes po, yes po, Your Honor.
Oh. Then you transferred to T V five.
Yes po, binigyan po, binigyan po nila ako ng opportunity po doon na makapag-show uh, sa weekly show din po nila.
Oh, what happened to your career then?
Pero eventually ay hindi naman po nag-prosper yung shows at na nawala din po ako.
So wala rin nangyari.
Yes po. At uh, ayun po, napapasok na po ako sa, sa teatro. At uh, thankfully po ay dumating po yung pangalawang parang second win po nung career ko nung nabigyan po ako ng opportunity po sa, sa Miss Saigon po. Nakapasok po ako sa Miss Saigon. Doon po nabuhay, doon lang po talaga nabuhay lang uli yung, yung loob ko po, yung confidence ko na kumbaga halos na nasira na po eh, parang pinrevent na po ang ano ko, yung opportunities ko po, yung mga pagkakataon ko po dito sa Pilipinas. And thankfully po, yun, nabigyan po ako ng opportunity sa international stage.
Oh, very good. Anyway, you have your lawyer beside you, top-notch lawyer beside you, uh, Attorney Topacio.
Ah, nagpapasalamat nga po ako sa aking kaibigan po, si Attorney Topacio.
And, uh, maybe
Ah, uh,
we will not, uh, prevent you from filing rape a rape case against your, uh, accuser, against your ano, uh, yung MusicalDirector.
Yes po.
We will not prevent you. That is your prerogative. Eh, you seek advice from your lawyer.
Ah, bali ano po kasi ah, si ah, si attorney po ay talagang ah, binigyan lamang po ako ng oras po ngayon at ah, siya po ay legal counsel ko for now, but after this po ay talagang ako po ay ah, ah, kailangan ko pong humanap po ng aking ah, ah, legal counsel for the case po. At ah, sana po ay ah, sana po ay ma- matulungan niyo po ako, Ah, Senator Jinggoy, Senator Robin, ako po ay ah, nakikiusap po sa inyo dahil ako po ay natatakot po dahil kung na, na-prevent po nila yung aking yung aking pong progress ng career po dito sa Pilipinas. Ngayon po kung na magsasalita po ako, hindi ko po alam kung ano pong ah, kaya pa po nilang gawin.
What do you mean na prevent yung progress mo sa network? You were the one who asked for a release. Di ba? Ikaw ang gustong magpatanggal sa G M A. And then, may sulat eh. May sulat ka eh. Uh, signed by your lawyer.
Nag, nagpaparelease lang po ako noon, ah, s- ah, Your Honor, sa G M A Artist Center.
Correct. Yes. Oh.
And uh, we wanted po na sa G M A Network itself kasi po ay talagang ah, u- actually una, una po kasi namin sinumbong yung aking reklamo sa G M A Artist Center and wala po silang action na ginawa po.
Hmm.
Sila po yung ah, nagsasabi noon na mag-move on na lang. Kaya po sabi namin, ah, ma-release po ako sa G M A Artist Center at ah, maging under na lang po ng network. Baka mas maging better po yung aking ah, s- s- estado po sa network.
So, I have a copy of the letter of your lawyer. Notice of rescission of G M A Artist Management Agreement. <coughs> Ikaw ang gusto magpa-release eh. Oh.
Sa Artist Center po, ah, ah, sir, Your Honor.
Yeah nga, of course. Ah, di ba yun ang bumubuhay, yun ang nag-build up sa mga artista, yung Artist Center? Tama ba ako?
Opo, pero may, may mga artists po na under G M A Network itself po.
So nagpapa-release ka sa Artist Center.
Opo, doon po sa artist management nila. Pero pwede pong under G M A Network ka po at that time.
Hindi, sinisi mo po. Unfortunately, G M A has failed to perform its obligation under the agreement as discussed in Mister Santos's letter dated February ninth, two thousand ten. On the basis of, of the above, our client has decided to rescind the agreement. Oh. Accordingly, this letter constitutes formal notice of rescission of the agreement effective upon receipt hereof. Hmm.
Basta ang pagkakaalam ko, ikaw ang gustong umalis sa G M A Artist Center. Basta inaksyon na ng G M A nung yung reklamo mo, tinanggal yung musical director because of, uh, uh, yung, yung, uh, charge mo na you were sexually harassed.
Yes po, pero yun nga po, sa G M A Artist Center lang po. And sinabi po namin sa letter na gusto po namin sa G M A Network mapa, maging under po ako.
Hmm, what did they say?
Wala po, wala po silang sinabi.
Siyempre.
Basta nirelease na lang po nila ako.
Anyway, anyway, may, uh, you have your lawyer there, uh, beside you. You can, uh, uh, seek advice from your lawyer. If you want to file, uh, rape cases, uh, a rape case against your the musical director, uh, that's your, uh, call. That's your prerogative.
Yes po, Your Honor.
Okay.